Ha?
Mura magtiguang.
Di ko lang no. Sige. Kate. Taas pa po, be. Nakaputi. Di ka na si Rinan, be. Di ka na si Rinan, be.
Bubo mo.
Lapitan natin mga idol. Dito, dito. Sigam. Baka, baka mapata natin. Sigam. Bi, bilis, bi. Bilis, bi. Bilis, bi. Asin. Asin, holy water, bi. Asin, na holy water. Tuloy, bi. Tuloy, bi. Bilis, bi. Bilis, bilis.
Man akong tiguang ah.
Ha?
Kusog mo tiguang.
Dili si Rinan to.
Dili eh.
Nakaputi man. Idol. Uy, biglang gumalaw, bi. Yung dahon. Ha? May gumalaw mga idol. Parang napakalaking... Ano yun?
Ay, magbaho eh.
Ano kaya ito?
Bro, mga
Bi. Ha? Ano to? Ano to, Bi?
pero bang.
Uy, uy. Paro, paro. Biglang sumulpot, Bi, sa ilalim galing, Bi. Paro, paro. Saan?
Parang daghan ni katay-katay pang.
Wala water. La, langis mga idol. Mga idol. Oh my God. Pasintabi po sa mga manonood dyan mga idol. Pasintabi na po.
Ah, uh, ta baho.
Ah, uli na tabi. Ikwan lang asin, be. Asin, asin at saka holy water.
Baho ano ng ano.
Ayun mga idol, no. Ayun pa, oh. Dami, be. Nagkalat dito, be.
Sabi mais oh.
Ha? Be, ano yun?
Parang gituktok ang kahoy oh.
Di ko na nga itong motor, be.
Pasin.
Pinukpok yung motor namin mga idol.
Dali, dali, dali.
Pakibilisan. Bilisan mo. Bilisan mo. Holy water, be. Ay, langis na tatay Teryo. Eh, ano mo?
Bang, baho kay bang, bang uli ito.
May isa pa dito, oh. Bilisan, be. Dahil pinukpok yung motor natin, be. Bilis mga idol. Yung sasakyan namin. Bilisan mo, be. Be! Asa naman ka? Ha? Ang itong motor! Uy, natumba pala! Bangon na! Bangon na, be! My God! Yan mga idol. Kakarating namin ni Bibi dito sa bundok bago kami makapunta ng abot ng bahay. Masa man ito mo nakita, be? Ito gyapon mga idol.
Buwang.
Ha?
Buwang.
Tiguang na gyapon, no? Si tatay man siguro ito ni Rinan. Pero taas og buhok mga idol.
Buwang.
Taas og buhok, no? Tara mga idol, baba, baba, ta. Baba lang, baba, ikaw ng motor lang. Ikaw ng motor.
I ikuha ang yabi long. Oh, yabi. So, dito gyapon mga idol no. Sa inanuhan namin dati, yung kabayo dito mga idol. So dito madalas siya nag ano, nag-aabang sa amin mga idol bago kami makarating sa papuntang doon ba sa mga naglalaway na aswang at sa bahay ni Kuya Reynan bago kami makarating dito ulit mga idol oh. So it's me again, Yukineru T V mga idol. So hindi na ako nakapag-intro po. So shout out na lang dyan sa inyo lahat mga idol no. So tuklasin natin kung anong klase yung taong yun. Kasi yung dati, yung matanda dito, yung si Tatay Torning, maikli yung buhok pero nakaputi mga idol ang suot niya. Pero mataas ang buhok.
Hmm.
Be, yan may paro-paro lang oh. Kuan ka sa kwabi. Huwag magkitingog-tingog. Tuklasin natin mga idol. So patuloy pa rin tayo sa paghahanap ni Kuya Reynan mga idol at Tatay Torning. So bago kami makarating dyan, nasilip ko, pinahinto ko si baby at biglang tumakbo papunta doon mga idol. Ano yan? Grabe yung boses, be. Langgam, ibon.
Hmm, tingog anak ba?
O saan itong ibon, be? Karapa, ngayon pa lang ako nakarinig ng ganong boses mga idol. Dito siya kanina, oh. Dito, oh. Ayan, parang na, ano ni be, oh. Nabali yung ano, lupi.
Hmm.
Dito siya kanina, ayan. Yun yung agi niya.
Ni agi Nabak.
No, bakas niya, no. Dito. Dito dumaan mga idol. May imburnal pala dito, be, oh. Be, may imburnal, oh.
Hmm.
Hindi man ma-zoom atong kamera long. Ano man eh. Ayaw ma-zoom. Ay, mga idol. Paano na to? Hindi ma-zoom ang cam natin. Na ano na naman uli. O magkuhan, be, pero ayaw ma-zoom. Saan man siya? Ayaw. Nihayag lang siya. No.
Hmm.
Yan muna natin. Sit up lang sa pagwala nga. Yan muna natin. Basta dito siya kanina mga... So, buti na lang mga idol. Naayos na natin yung cam natin. Ayaw ma-zoom kanina. So, ayan o. May ano na naman siya dito mga idol. Parang gabay niya. Ayan o. Kita mo, bubuyog.
Hmm.
So, dito dumaan mga idol, dito sa kanina. Nabali pa nga yung ano, hindi natin nakuna ng cam. Yung dahon. Papunta dito. Eh mo itong itong gikuan be. Gibuiluhan ng motor. Ha? Mato itong gibuiluhan ba?
Naglok ko.
Para maapsa na to.
Lah.
Uy, hala.
Sumna.
Wow. Sama na mga idol.
Taas.
Taas magbukbi. Adlawan. Kikik agad.
Buaan so.
Taas magbukbi.
Tiyan.
Iyan namin mo kasin. Iyan namin mo kasin.
Ini tiguang.
Ha?
Puro magtiguang.
Di ko lang no. Ki. Kati. Taas magbukbi. Nakaputi. Di ka ni Sirinan, bi. Di ka ni Sirinan, bi.
Bubo magbuhok.
Lapitan natin mga idol. Dito, dito. Sigam. Mapa, baka mapata natin. Sigam. Bi, bilis, bi. Bilis, bi. Bilis, bi. Asin. Asin ulit water, bi. Asin na tuloy water. Tuloy, bi. Tuloy, bi. Bilis, bi. Bilis, bilis.
Man akong tiguang ah.
Ha?
Kusog niya tiguang.
Dili si Rinan to.
Dili eh.
Nakaputi man. My God. Ay. Sagit siya binigog orasyon, bi. Bi. Sagit siya binigog orasyon. Ay ko na.
Aduh.
Ang asin. Bagong asin, holy water. Ilabas mo yung dalawa, bi. Ikawas, ikawas, ikawas.
Sini sini.
Napakasukal talaga dito, mga idol. Sobra.
Aduh.
Dito si Kuya Rinan, bi. Taas magbuhok, bi. Mataas yung buhok niya. At parang babae. Yung umatake ko. Umatake sa akin doon sa bahay, mga idol. Nakaitim yun. Makinis yung balat. Pero yung nakita namin dito, nakaputi at mataas ang buhok. Si Rinan dati yung pagkahawa niya. Ay, kwan, maikli yung buhok ni Kuya Rinan. Hindi naman mataas yung buhok niya, pero nakaputi siya. Simula nang nawala si Kuya Rinan. Ay, pagko kasi sa, sa bagay lang niya. Sa bagay, ginagmay lang.
Mga duga duga oh.
Ha?
Aduh duga.
Dito ka. Sama ni? Sama ni? Kunin kasin. Kunin kunin. Sama ni? Parang dugo, be.
Baho man.
Ayaw pagkikapi ka pa. Ayaw klase ang asin. Ayaw klase ang asin. Huwag mong sayangin, be. Maubusan tayo. Patuloy pa rin paghahanap namin, mga idol, ni Kuya Rinan. Dahan-dahan lang po tayo. May na, ano kami doon, ano, parang, sa man to siya, be? Parang ano?
Magduga.
Dugo, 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 duga. Basta, grabeng uwak, mga idol.
Para may mabaho dito mga idol. Be, magpasid ka lang ha at mag-abtik ha.
Para ka to pang.
Shout out dyan kay Mama Marilyn Majewski for always supporting my channel mga idol. Franklin Diasis. Magsi-shout out pa sana ako, hindi na ako nakapag-intro mga idol. Pasensya na po. No. Nan Carmina Kasipli. Ay, ay!
Mira.
Yung si Kahilig ng Hong Kong. Marami pa sana akong isa-shout out mga idol. Pero hindi na ako nakapag-intro. Pasensya na po.
Ano ba baho?
Tita Amor ng Japan. Wala pa ho. Shout out na lang sa inyo dyan lahat. Sa Idol Hachibi at Ma'am Jeneline Dixon. Siyempre sa ano natin, maging sa Miliano, Jo- Joan Llanos Batilbayan.
Ano ba baho?
Ha?
Ay.
Paano?
Ano?
Maaga namin pinuntahan ito mga idol. Para at least hindi kami mamimiligro at safe kami mga idol. Uy, biglang gumalaw, biyo. Yung dahon. Ha? May gumalaw mga idol. Parang napakalaking ano yun?
Ano baho eh.
Ano kaya ito?
Bro, mga ah.
Bi? Ha? Ano to? Ano to, Bi?
Tara pang.
Uy, ay! Paro, paro! Biglang sumulpot, Bi, sa ilalim galing, Bi. Paro, paro. Iyan na. Asin, holy water. Asin na, holy water. Ano to? Ayan mga idol. Napaka-presko pa, Bi.
Akal na po sa tao guro bay.
Parang bito ka mga idol.
Ito na sa hayop eh.
Ha? Bito ka ng hayop. O tao. Ayan na, bebe. Bantayan mo ko, ha?
Hmm.
Eh, kuhan sa tira. Sa, sa, sa. Ha? Saan?
Parang daghan ni katay-katay pang.
Holy water. La, langis mga idol. Mga idol. Asin. Buhusan mo ng asin. Ha? Parang umusok, no? Chip. Chip. Magkuha ka ng tukog, bi. Tukog. Tukog lang.
Ayaw na nang hinabting ha eh.
Ayaw. Anin ko lang. Basta huwag mo lang galawin mo yan, oh.
Ay siya mo.
Parang ipin, oh. Parang ipin.
Mura kuko.
Kuko. Parang kuko, no? Pero ito. Ayan, oh. Ano yun sa taas, be?
Para may kumakalabog sa taas, be.
Diba eh.
In Jesus name, grabe. Ayaw ko na, ha? Ayaw ko na, dalong, ha? Dili tayo dapita, long. Proceed ta diri, long. Proceed ta, long. Uy! May, may papuntang bundok, be. Ang motor to, nakuha ang susi.
Ah, ah.
Nakuha ang susi.
Delikado eh. Bawo.
Napakabaho dito, mga idol. Asa naman tong tiguang? Yung mahabang buhok.
Nagtangag guro to siya no, nagtangag to ba?
Ha?
Nagtangag.
Hindi ka nakapamiktima? No?
Apa di bang oh.
Ha? Ayaw, ayaw, ayaw ka pa! Ayaw ka pa! My God. Ayan pa mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh. Parang kinatay na ano.
Sa kanya.
Laman loob ng hayop o tao, hindi pa kumpirmado mga idol, pero napaka langsi.
Ano kuko dito ah, mag may kuko.
Ha? May kukunin pa mga idol.
Buka gid eh.
Dito madalas pagpunta ko dito mga idol, yung kabayo at yung tatay nila. Ayan pa idol. Be, napa be. Dami be. Nagkalat sa, nagdala siguro to siya.
Basi nagtangag to siya ba?
Nagtangag ba no? Nagbitbit at nahahulog ito mga idol.
Nagtangag ito.
Ay, suko na. Ato lang pang butang agwan. Butang ilang. Bibi, bibi. Kunin ko, kunin ko. Kamera ko. Butang na ito ng ano. Asin. At langis ni Tatay Teryo. Ayan. Baka makahawa pa yan ng hayop ba? Makakaon ang iro di, diri.
Okay no.
Ang iro mahawaan. Ayan. Bigyan natin ng orasyon. Bigyan natin ng orasyon nung. Ha? Paghawak. Paghawak. La! Ha?
Apa gyud oh? Kana may grabe.
Oh my God! Pasintabi po sa mga manonood dyan mga idol. Pasintabi na po.
Ah, maulit ta ba?
Ah, uli na tabi. Ikwan lang asin be.
Baho.
Asin, asin at saka holy water.
Baho naman ano eh.
Ayun mga idol, oh. Ayun pa oh. Dami be, nagkalat dito be.
Sabi mais oh.
Ha? Be, ano yun?
Parang gituktok ang kahoy oh.
Di ko na nga itong motor be.
Pasin.
Pinukpok yung motor namin mga idol.
Dali, dali, dali.
Pakibilisan. Bilisan mo. Bilisan mo. Holy water be. Ay, langis na Tatay Teryo. Eh, ano mo?
Bang, baho kay bang, bang uli ito.
May isa pa dito. Ayoko na ha. Ayoko na.
Ayan, usam ni mais.
Kuan gud oh.
Ha?
Oh.
Ayaw hikapa, ayaw hikapa.
Di ka na utok sa tao tara wo.
Ay lagi kapa, huwag mong galawin. Mga idol, parang similya ng mais oh.
Tao giniguro ni ba? Hayop.
Pero may gikaon be.
Hmm, hayop ni. Hayop gini.
Kinain yung mais be.
Di ko ni baboy nga damo, baboy damo ba?
Ayun parang kin... Ah, kinuha ko.
Baboy ramo gini kay baboy ramo mukaon mag mais nga kuan.
Parang pinukpok. Asin. Asin kagad. Holy water. Holy water para walang maawa na hayop dito. Di na lang tayo mapusi dito mga idol. Sobrang delikado na po. Kahit na umaga kami pumunta rito ni Bibi. Ay muna among nadiskubrihan ba rin no. Kikikikik. Sabi ng mataas ang buhok.
Tara na pang.
Ha? Ang motor na mo mga idol, parang pinukpok ng mga idol.
Gilagyan ito no.
Ha?
Lagi-lagyan ang motor.
Daga na long. Long. So ay ako biya biya. Ako biya bi. Bi. Ay sa long. Hey. Diyos ko. Long ka na sa long. Ay mga idol oh. Kumpirmado po. Parang may dala yung matanda kanina. Ito yung dala niya. So biya, pag-ingat ka biya. Ayaw yung paghawak biya.
Patay na niya.
Ayun po. Nagkaka nagkakakalat dito. Sa sobrang baho pa po. Bi, pakibilisan bi.
Oh.
Ha? Ay lagi paghikap lagi, please!
Dugo ba?
Gusto ka bang mahabaan tulad ni Renan? Ayaw ka paghikap. Gusto ka man. Long, asa long? Parang pinukpok yung motor natin lagi, long.
Sige.
Long. Pakibilisan na lang, long. Sige, long. Bi, bilisan, bi. Dahil pinukpok yung motor natin, bi. Bis, mga idol. Yung sasakyan namin. Bilisan mo, bi. Pakimapano yun, bi. Bilis, bilis, bilis. Ayan sa likod ko, mga idol. Parang sumusunod siya sa akin. Oh my God. Grabe na to. Bi! Ang motor na to, bi. Naunsa naman na, bi. Bi! Oh my idol. Oops. Bi! Asa naman ka? Ha? Ang itong motor! Uy, natumba pala. Bangon na! Bangon na, bi! My God! Tara! Bangon na! Nauli na ta! Delikado kay Drilong. Oh! Hinuko! Gitumba ang motor! Ha? Gitumba ang motor, mga idol. So, grabe mga idol. Uli, uli na lang, mi. Delikado yung kay Drilong nga dapit. Ha? Tara, tara. Bilis, bilis. Bilis.
Lagi ang yabi ba nasa ko?
Ang yabi may gikuha nimo. My God. Muandar pa ka nilong. Muandar pa. Tara, bilis, bilis.